Nakita nyo mga kapalos yung mga buhangin na artificial. Ayan, nagsimula na mag-wave.
Ayan na, wave na naman, wave na naman. Ayan, nagwe-wave na naman. Oh, guys. Kita nyo yan guys, oh. Oh.
Ganda ng panahon, summer na summer. Daming tao. Oh, kita nyo naman yung hampas ng alon. Ayan, grabe ang lakas ng mga alon. Tuwang-tuwa sila dyan. Nakita nyo naman. Ayun, dun sa unahan, mas malakas ang alon dun. Maraming pumupunta dun. Ayan, ang ganda, nagkasama ang panahon. Bata't matanda. Grabe ang saya nila. Maya-maya, mawawala na yung alon. Tingnan nyo naman, oh, parang ano, parang <laughs> dagat din, oh. Yung alon, oh. Akala mo nasa dagat ka lang dito, eh. Pero paikot ng mga building, oh. Kita nyo, oh. Yan, oh. Maganda talaga dito maligo. Kakaiba. Kahit na mababaw dito banda sa ano, pero yung alon niya
Ayan guys.
malakas.
Ayan guys. Ayan na yung mga malalaking alon. Ayan guys. Ayan oh, laking alon oh. Laking alon oh. Ayan oh, lalaking alon. Ah guys. Oh. Ayan na guys. Oh, up. Ayan na. Ay, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayan, oh, ang init. Napakaganda ng panahon talaga, oh. Doon sa una, no, siksikan ng mga tao doon. Napakarami talaga, oh. Ayan, oh. Oh, ito na naman mga alon, oh. Oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, ang lakas ng alon, oh. Ayan pa, may isa pa, oh. Ayan, may isa pa, oh. Ayan pa, oh. Kita nyo yan, oh. Nakita nyo naman. Tuwang-tuwa sila sa alon, oh. Oh. Tuwang-tuwa. Oh, kita nyo naman, parang nasa tabi sila ng baybayin. Tingnan mo naman diyan, banda. Akala mo parang nasa dagat. Oh. Oh. Oh, kita nyo. Ayan pa, oh. Ayun.
Marami na akong napuntahan mga swimming pool na ganito, pero itong pinakamalaki, malawak. Ayan, nakita nyo naman kung gaano kalawak. Yung banda ron parang artificial na buhangin ng mga ano niya eh. Ano, lalong-lalo kung titingnan mo parang dagat na.
Ang saya nila. Ang saya-saya nila.
Yun. Tingnan mo naman mga alon, no?
Ang saya-saya nila.
Oh. Grabe, tuwang-tuwa sila talaga, oh. Oh. Diba? Kaya masaya dito. Maganda rito pumunta rito. At dito maligo. Lalo-lalo na kung gusto niyo mag-staycation. Ayan, oh. Tapos na. Oh, kita nyo naman, happy ang lahat, oh. Happy happy.
Sayang, di ko kayo mapuntahan doon sa malayo. Hindi.
Ayan, oh, mga kapalos. Tapos na. Magpapahinga naman sila para aatabayan na naman nilang susunod na alon. Enjoy na enjoy sila.